Para puri ang imong kamot. Hi guys, good afternoon. Makulimlim na naman yung langit. So hindi tayo mag-aano kasi hindi naman tayo pa tagapag-asa. Ang importante, meron tayong pag-asa. <laughs> Uy, kasamok. Wala akong masabi guys. God is good talaga sa amin dito sa ano, dito sa Negros. Despite sa mga nangyari, mga pag-uulan, God is good talaga. Yan. Yun nga pala, yung pinaghahakot nila ni Ayush, tapos na, may mga naiiwan kon, yan, may isang plot na yan na naiwan. Yan, si Papa yan. Tatapusin niya lang yan. Tapos, yun na. Yan na yung pinakalas na hunat. Oh. Yan, oh. Ito, oh. Dami pang kalat na, ano, pinagtresheran. Ha? Walang charge ang tablet. Niyog. Ang kam ang kalabaw, Yush. Mangunguha ako ng kangkong, guys, eh. Doon dito. Nakalbo na. Kangkungan to ng tita ko. Ah! Tapos ngayon, wala na namang pasok, guys. Ngayon, bukas pala. Hanggang Sun, Man, Tuesday. Bale, ten and eleven ng November. Walang pasok. Gawa nga dito sa bagyong uwan. And I hope yung mga kababayan natin dyan sa Bicol, Catanduanes. May kaibigan ako dyan. Sana okay lang kayo. Yan ang mga ibon. Oh. Ano yan? Yung, kala nyo yung wire na yan. Oh. Ano yan? Tawag niyan. Tubig. Ang dami nila! Ang dami! Oh. E di mabigat na ngayon yan. Tubig ang dumadaan dyan eh. Papunta dun sa ano, dun sa tangkal ng baboy ng tita ko. Mm, yan. Do- doon kasi yung kuhaan na ng tubig. Nandun din yung motor. Tapos malayo lang yung ano, kulungan ng baboy niya. Yung nandyan sa likod ng loob, ng niyog dyan. Kami rin, in the future, balak namin na ililipat kasi medyo mabaho pag bumaliktad yung ano ng ihip ng hangin. Pag bumaliktad, medyo nangangamoy doon sa bahay namin. Kaya ililipat namin somewhere there yung aming ano. Pero saka na. Saka na lang. Dahan-dahan lang. Yan.
Ngayon, manguha ako ng kung ano guys, ng kangkong. Kasi ito si Papa busy. Mangunguha ako dito. Ayan o, maraming kahoy. Pero hindi pa to pwedeng gamitin. Maano pa to. Kanang hilaw pa ba? Medyo nasira na talaga tong kulungan namin ng ano. Ano mga, hindi pa, hindi na ayos ulit. Tingnan ko kung may itlog. Dati ang dami namin itlog guys. Ngayon kasi medyo um, tipid na tipid na tayo sa pangkain ng ba- manok. Walang itlog. Dali lang. Walang itlog dito. Titipid. Mahal na rin kasi ang pangkapatuka ng manok. Sobra. Ah, may tatlo, ako, ano, apat na piraso. Dito kaya. Ay, salamat Lord. Lima. Pangkain lang to ng mga bata, guys. Nila ni Ayush. Eh, kaso, anim naman to mga bata. Mm. Di pag anim yung nangitlog sa isang araw, tigi-isa lang sila. Ha? Ha? Dito sa grapes. Buto ng grapes. Sige na itong kuan. Ang ay sayo pa kain kuwaon ang mga kanding. Bantayin ninyo, buhi-buhi, bantayi. Para makakaon silag tarong. Pero ayaw ninyo, mga dragon fruit kasi yung naka-triangle na yan guys. May, hindi lang halata pero ano yan ang dragon fruit.
Hmm, yummy. Kita wala lagi dito. Laging ta ka makabuhi, di man mo tuo.
Di maglalis jud ay dayon basig naararo na ng kilid. Lantawa lang. Pagbutas Yosh. Kisay gahatag nimo anang grapes, bisag ilan ang kasi dyan.
Wala yan mo ani.
Ah, gihatag na na.
Hmm, yung Tita Rosel. Ulit.
Ah, sige. Yung lakas ng hangin. <laughs> Na ano talaga yung mga dahon. Oh. Pero okay lang. At least mga dahon lang. Walang problema dyan. Makakapagwalis naman tayo. Hmm. Nguha muna ako ng kangkong, guys. Ito, alam mo yan. Pinakakain din to sa baboy. Hmm. Kasi hindi na kasya yung mga kangkong natin. Hindi na napauusukan kasi sunod-sunod yung pag-uulan na ano, nangingitim itong kakao. Yan. Lakas kumain si Ayush ng ganyan.
Ako parang nagsawa na ako simula ng pagkabata. Parang nangangalay na yung <laughs> kanang na, nanganlay na akong apapangig ug tinupos ana. Hmm, nalato na. Good afternoon, guys. Pagkatapos mag-ano ng tangkong, ito na naman yung aatupagin ko. May na-birthday yung brother ko tsaka yung asawa niya yun. Na-birthday doon sa ano, sa kapatid niya. May dalang, sabi ko, di ba, ayaw ko ng ganito. Ay, hindi sa ayaw, pero mas gusto ko yung kahapon ba, tong palagsing ba. Sa lantoy ni siya gikan. <laughs> Oh, kalami. Mm, very nice. Muna siya ang budbod. Lami. May Japon siya. Pero ako mas feel ko ang kamuting kahoy. Oh, masarap din to. Malagkit to. Gawa to sa malagkit na bigas. Gasuman kung tawagan sa inyo. Budbud sa amin. Mm. Mm, kami. Yan ang baboy. <laughs>
Baboy o manok?
Lechong baboy. May namerdihan kasi guys. Ah, baboy. Wink, wink.
Wow! Hala, kalami ah!
Ah!
Hala!
Ang kaluoy.
Hala, hala, hala. Wala rin lang
<laughs>
Mga ate.
Mga gulay yan guys, yung mga naka-plastic-plastic na yan.
Uy, excited.
Wow!
Ato Papsi?
Wow!
Excited sa budbud. Marites sila.
Yan si madam namin guys.
Marites life na siya.
<laughs>
Takwan. Marites is life.
Mm. Panganay namin. Siya si madam. Guys, ang dami pala nang nang nasharon, guys. May mga bibingka pa, may lechon pa. Ano yan? Bibingka din, ma?
Bibi ka.
Bingka din.
Nang bring home.
Ha, basig ka, kaniki ng iyang gitabi ng iya, ha? Kaya di mo siya makauna ng baboy. Papa ko, brother ko, brother-in-law ko yung naglalakad, guys. Mm. Yung si Eddie Garcia pa rin yung pinapanood nila, guys, di ba? Saya-saya. Samantalang yung anak ko, busy-busy. Itinabi yung tablet niya at naglalaro ng goma. Oh. <laughs> Ano yan? Ah. Ilang piraso na yan, Yosh? Pila na kabuok?
Kuan ka buok ni? So,
Unsay utso?
ay di like, kuan ka buok? three hundred, four hundred ni?
Four, four hundred. Anya asa ba na? It doesn't look like it's four hundred.
four hundred? Ay!
Hindi siguro.
Kahurot pa ni ko classmate na anay, di na kahurot.
Guys, grabe ang lakas ng ulan. Si Bagyong Uwan. Sobrang lakas. Nagising kami kaninang ano, alauna. <coughs> Excuse me. Ano? Oh, sige. Maglalaba muna ako. Kasi mamaya, maaga akong luluwas ng Dumaguete. Lalaba lang muna. Ganun talaga ang kuan. Laba muna, tas luwas. Kasi, mamayang alas tres pa naman ng madaling araw yung pasok ko. So, kailangan kong lumuwas ng maaga kasi baka bumaha. Feeling ko nga bumabaha na tong ilog dito sa amin. Paghapon, mahirap na. Medyo madilim pa rin talaga yung ano. Pero God is good talaga dito sa amin. Yung kayang-kaya lang. Malakas yung ulan. Feel na feel namin yung lakas ng ulan. Yung buhos ba nga. Shhh, gana talaga. Gaganon talaga yung hangin. Pero wala naman. Walang mga na ano sa mga puno. Ganyan. Mm, manguha ako ng buko mamaya, guys. Gusto ko kumain ng buko. Mamaya. Mamayang tanghali. Ma- mababa lang naman yung niyog. Shh! Doon ka. Tapos for safety, yung kalabaw naming maliit, dito na inilagay ni Papa. Di bali nang madumi yung kilid. Ang importante, safe siya dyan. Hindi doon sa may malapit sa kanal or sa mga ano, kasi mapa, ma, ano doon eh, baka hindi natin sure yung tubig baga. <clears throat> Para safe na lang talaga siya. Diyan siya sa kilid. At ayan, walang puno. Hmm. Kasi grabe talaga nung bagyong Odette, guys. Ito, may puno ng langka, puno ng rambutan. Ibinuwal ng Odette, including the puno ng mangga na napakalaki. Etong mga ano na to, etong mga niyog na to, bagong tubo lang to eh. Kaya hindi pa kaya talagang buwagin kasi na, medyo nakadikit pa lang siya sa lupa. Anyway, maririnig nyo pa yung mga kuliglig. <laughs> At saka, grabe yung flood control. Iba ang flood control ni Papa, guys. Kahit malakas yung ulan, hindi binabaha yung ano namin, yung palaya namin. Kasi maganda yung flood control niya doon sa kilid, <laughs> sa gilid. <laughs> Yung ano baga, yung kanal. Maganda yung pagkakaayos. Kaya hindi binabaha yung palay namin. Ganyan si Papa. Kaya sabi ko, hmm, matanda na si Papa. Si, ah, umulan na guys. Dali na, umulan na naman.
Gawas.
Mm. Ang bulol-bulol niya pa yan.
Ayan.
Di ba bulol pa ka maistorya? Dili. Baby pa dahil ka, nagdede pa man ka. Labahin ko guys. Tsaka yung mga putik-putik na mga damit doon na pinag anuhan.
Ha. Ang usa wala man, murag aw nakahuman na rin is Day Shane nga wala man siya trabaho gi-apply ha. Si Dunggaga may kuan. Maestro naman diha sa tara. Regular naman na siya pagka maestro.
Okay guys, pabalik na naman tayo ulit ng Dumaguete. Ganun lang talaga ang drama ng, ang drama ng buhay. Pabalik-balik, uwi, alis ulit, uwi. Ngayon nandito na ako, yung kapatid ko, yung bunso namin yung maghahatid sa akin kasi bibili din siya ng ano, pagkain ng baboy. Wala pa, hindi pa nakarating. Nakala, lumakad na ako hanggang dito guys, oh. Walang kabahay-bahay yan. Ayan. Siguro pag hindi ka taga rito, matatakot ka talaga na parang ooh, creepy. <laughs> Kami kasi sanay. Lugar kasi namin to, kaya okay lang. Mm. Saka yung mga tao halos kakilala lang lahat. Kala ko may naglalakad. Sabi ko parang wala akong nakitang tao. Kaya parang, parang naglalakad. <laughs> Kakasabi ko lang ng creepy. Eh, tanghaling tapat, alas dose ngayon eh. Ah, alis lang tayo ng maaga kasi baka umulan na naman. Hindi ka, hindi ka saligan ng ulan o init. Alam mo yung kanina, nagsampay ako. Kasi pag bago ako umalis, talagang naglab-, maglaba ako ng maglaba.
Sinampay ko sa labas. Umulan. Di ako, tinanggal ko, tapos sinampay ko ulit. Umulan na naman. Ah, nakatatlong beses ako hindi ko na inulit, guys. Sa loob ko na isinampay. Okay lang, ma- matutuyo din yun sa hangin at malakas naman ang hangin. Oh. Ano ba tong aso namin? Ito, naghatid to sa akin eh. Binabantayan lang din niya ako. Ayan. Ah, wala pa man siya, oy. Ang ingay naman ng motor. May bahay kasi dyan sa may likuran dyan, guys. Baka may inaayos sila. Uy, kadugay mas akong manghod, ay. <clears throat> Parang sarap kumain ng tubo. Dati, pagaling namin sa school, lagi kong kinikwento yan eh. Na, alam mo yun, nagugutom kami eh. Wala naman kaming pang snack na sa hapon. Pag may natira kaming kanin na yung ano, tira-tira namin sa pananghalian namin, yun yung kinakain namin pag hindi pa napanis. Pag napanis na, nangunguha kami ng tubo, guys. Nagnanakaw kami ng mga tubo. Kaso, yung mga may-ari ng tubo dati ay hindi na pinapakain sa mga bata yung tubo nila, guys eh. Magagalit sila pag nahuli kayo, lagot kayo. Pag mumultahin yung mga magulang. Kaya, ayan, sa looban kami kukuha ng tubo. Tapos, kain kami ng kain. Busog kami, pauwi ng bahay. Habang naglalakad, kumakain ng tubo, hanggang sa ma masugatan na yung mga bibig namin kakakain. <laughs> Pero it was so fun. Sobrang saya. Hindi matatawaran yung saya ng childhood namin. <laughs> Uy, kadugay! Ambot lang. Tagal-tagal naman ang kapatid ko. Uy! So yun guys, ngaantay na ako ng bus. Dito sa terminal na namin to. Wala pang series. Siguro thirty minutes na akong nag-aantay. Limitado kasi yung biyahe dito, guys. Yun. Anyway, salamat. See you all next time. Thank you so much, guys. Salamat.